Mabilis na kumalat ang kwento tungkol sa diumano'y zombie sa Bukidnon. Mabilis din kayang mapapawi ang takot ng mga residente? Ito ang balitang hindi mamatay-matay ngayon sa barangay Tungan-Tungan sa Valencia City sa Bukidnon. Lalaki, di umano, inatake ng zombie.
Zombie attack?
Sundutan ng mata, hindi nakagatan.
Zombie yan. Mahilig sa dugo ay.
Kagising ko, kitang-kita ko talaga, dinidilaan niya yung mga sugat sa daliri ko.
Sinarado ko yung mga bintana kasi natatakot ako baka pumasok siya.
Oh.
Kumita ako, hindi ako na tao. Lubas. Hindi nga.
Nasosobrahan nga lang ba ng panunood ng horror movies at series ang ilan sa atin?
Nung nangyari sa akin yun, napapaisip talaga ako. Parang yung mga napapanood natin sa pelikula. Yung nasusugatan ka, dinidilaan ka, natutumba ka, ganun.
Ang biktima na si Tonton, iika-ika pa nung araw na yon dahil masakit pa rin daw ang tinamo niyang sugat sa paa.
Tatlong beses kami nagpagulong-gulong sa lapag. Tapos, yung mga daliri ko, kinakakagat niya. Tapos, yung mga mata ko, talagang tinusok at dinudukot pa niya.
Parang paulit-ulit na bangungot na bumabalik kay Tonton ang lahat.
1 a.m., nagising ako dahil sa sobrang lakas ng sigaw niya. Sabi niya, "Ton! Ton!" Pagkalabas ko, may nakita ako isang tao. Malaki yung pangangatawan, hubot-hubad, at ang lansa ng amoy niya.
Pero ang hinala ni Tonton, ang umatake sa kanya
ay hindi normal. Aswang. Tapos hinabol niya ako, natumba ako, at dinasmagan niya ako. Ang sabi niya sa akin, "Ton."
Ton, kakaunon ko tim mata. Pasapsapon ko't usa.
Pwede ko supsupon kuno bisla makausa. Sobra, hindi talaga normal at nakakatakot talaga. Pinagkakagat niya nga yung mga daliri ko. Tapos, dinudukot pa yung mata ko. Grabe. Pinakamalala pa sa lahat, nung nakatayo po ako, tumakbo po ako, tapos bigla po ako natalisod. Pagkatalisod ko po, napadapa ako, tapos nahawakan niya po yung short ko. Tapos, napasigaw na lang ako sa sobrang sakit nung kinagat niya yung puwet ko. Ang sabi ko, "Ah! Ah!" Ang sakit talaga. Sobra, sobra. Nakakatakot siya.
Ang lakas ng umatake raw sa kanya, katumbas ng tatlong tao.
Yung lakas ko, inubos ko rin talaga sa kakasigaw ng "Tulong, tulong."
Hanggang si Tonton, pinagkakagat pa raw sa leeg at kamay.
Panahon na yun ay talagang hopeless na ako at wala, di ko na alam kung ano yung gagawin ko na mamamatay na ako. Kaya naisip ko na lang na gumanti rin ng kagat hanggang sa nakatakbo ako.
Nagawa niyang makalayo at makapagtago, pero nasilayan pa raw niya ang pinagsuspetsahang zombie.
Nakaupo siya doon sa may kalesa ng kalabaw, kinakausap po yung sarili na mag-isa.
Ah, tabo ni, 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 tabo ni.
Parang baliw na yata.
Agad itinakbo sa ospital si Tonton.
Kitang-kita mo naman sa mga mata niya, ang lalim, maitim. Yung mga kamay, naninigas. Mahirap igalaw. Kitang-kita ko yun.
Dako na tawo. Lubas. Zombie nga.
Hindi naman po siya nag-transform, walang pangil. Grabe lang siya mangagat.
Sa panahon ngayon, ano nga ba ang mas nakakatakot? Ang walang pakundangang pag-atake sa kapwa o ang madugong pagpapakalat ng maling balita?
Action. Dakuha.
Kumita ako.
Otro, dakuha.
Kumita ako. Dako na tawo. Zombie nga.
Dila, dila. Tukrat gan pa. Aray. Daw to jeans. <laughs> Oh, shout out.
Shout out han akon asawa nga nag-iisog na.
Istorya na, istorya. Istorya.
Buta na ko, ah. Sige na.
Oy, mababalas na.
Mabalas na na, morto.
Okay. Action.
Tan! Tan!
Action.
Kita-kita mo na sa mata niya, sa kamay niya, na gumaganon. Di ba?
Makita ko yung mga
<laughs>
Napakamatindi ka.
Ano? Nasinggit siya kan Jasim, nakita ni man mga bintana. Oh.
You know?
Magandang gabi nga pala sa inyong lahat, mga kaburaot. Mayroon po kaming ginawa na naman ngayong bagong video, mga kaburaot. Sana ay masiyahan kayo sa aming ginawang video ngayon.
Yes, yes, yes. At sana eh natuwa kayo, natawa sa mga eksenang ginawa namin dito. At kung nagustuhan nyo po yung aming video, ay baka naman pwede makahingi ng isang thumbs up dyan. Like at share na rin ang aming video. At huwag niyong kalimutan i-hit yung subscribe button na yan.
Yes.
At yung notification bell para lagi tayong updated every upload natin dito sa ating YouTube channel. Ayan, para sa mga bagong kaibigan natin sa YouTube, no? Mega love shoutout tayo kay Ma'am Grace Gokong, OFW nating kaibigan. Ma'am Grace, mega, mega love shoutout.
At shoutout nga po pala kay Kuya Lan Moto TV, Brad. And long live sa'yo at sa asawa ko. Nagabihan ako. Mabuhay tayo.
<laughs>
Shout out sa Team Sangkay.
Yun.
At mega love shoutout nga pala sa'yo, Ryan Antulihaw.
Ayun, so sa mga gusto magpa-shoutout dyan, mag-comment na kayo sa video natin, you know? Okay, so hanggang sunod naming video. Peace out.